Buenos dias, señoritas y señoritos. Kinakandong ba ng Marcos administration ang mga dating Duterte Boys na ngayon nakapenetrate na sa Marcos administration kahit nasangkot sila sa 2.4 billion computer scam? Yan po ang tanong na sasagutin natin ngayon. Kasi po, it looks like na-recycle lang yung ilan Duterte Boys, na-recycle lang yung mga ilan operators ni Duterte na di umano kumita na noon at <laughs> ngayon kumikita na naman sa Marcos administration. So nothing has changed. So we asked this question po dahil recently Senate Minority Leader Aquilino Pimentel humingi po siya ng or nirekomenda niya sa Office of the Ombudsman na habulin rin yung mga private contractors na nasangkot dyan sa 2.4 billion overpriced computer scam. Kasi di ba earlier, we reported to you na suspend na yung mga government officials involved dyan. At kasama na nga dyan, yung favorite operator or boy genius daw ni Senator Bong Go at ni President Duterte na si Lloyd Christopher Lao na nasangkot rin sa Pharmally scam kung saan kinasuhan rin siya ng graft. 13 po ang nakasuhan doon sa Pharmally scam. Dito naman po, ilan officials ang na-suspend for 6 months. O yun, 12 rin, 12 officials ang na-suspend for 6 months nung August 23, pero wala pa na sa administrative case dito. Pero ang tanong ni Senator Pimentel, eh bakit ito mga officials lang? Ano nangyari doon sa rekomendasyon ng Blue Ribbon Committee ng Senado na pati yung mga private contractors ay dapat sinuspende rin? In fact, di ba earlier, meron tayo mga several vlogs na the DepEd under Vice President Sara Duterte, kahit nirekomenda na ng Commission on Audit na i-blacklist itong mga kompanya na nasangkot sa sa computer scam, hindi pa rin nagawa yun. From the time ni Duterte hanggang ngayon at sa time ni Sara na. So napakalakas po talaga nila. So sino ba mga ito? Later po i-identify natin yan. Pero yun lang, yun nga po, hindi dapat kasi i-blacklist na sila. Ibig sabihin, pagbawalan na sila sumali sa mga government transactions. So dito makikita natin na hindi na nga sila naisama sa kaso, wala pang kaso pinapailan sa kanila at pwede pa sila. They are free to participate in government procurement transaction at pwede pa rin sila kumita kahit meron na sila bahid or meron ng duda on how they do business. Kasi biro nyo yung mga computer para sa teachers na binili nila ng 35,000 ay prinesyohan nila ng 55 to 70,000 kada isa. So almost 3 times ang presyo ang tongpats pinatungan nila. So almost kalahati ng the 2.4 ang napunta sa komisyon sa tongpats. So ano ba mga kumpanya na ito? Ito ay yung SunWest Construction and Development Corporation. Teka, teka, magtanong kayo. Bakit SunWest <laughs> Construction and Development Company? Development Corporation? Construction ito, bakit binigyan ng kontrata to buy and supply the computers? Ito po ay dahil ang head po nito or may-ari nito ay si Ako Bicol Party List Zaldy Co. Ako Bicol Congressman Zaldy Co na ngayon I think ay isa ng Deputy Speaker, at the same time head chairman po siya ng Committee on Appropriation, yung po committee na kung saan nagbabalangkas yung budget for the government. Kaya last year 27.2 billion at ngayon 5.2 billion at ngayon 5.7 billion. So isipin nyo kung nagawa niya yun di umano doon sa computer, ano pa kaya magagawa niya as Appropriations Chairman ng Appropriations Committee Chairman ng Kongreso. Kasi po ito dahil COVID time, hindi na ito biniding, kundi inawardan na lang sa kanila ito mga kontrata. So kasama rin po dito yung LDLA Marketing and Trading Incorporated and VST ECS Philippines Incorporated.
Na ito pong tatlong kumpanya ang maswerte na nakuha itong 2.4 billion contract kung saan halos kalahati po napunta sa Tongpats. Kaya sabi ni Senator Pimentel, and I quote, "We must delve into the specifics of how these companies managed to secure the contract. Were there any irregularities in the bidding process? We must uncover the truth behind this contentious procurement to prevent such incidents from occurring in the future." So tama rin naman ito. Kaya dapat itong si Ombudsman na Martires, if he still values his role as the ombudsman and he wants to give dignity and respect to the office, dapat gawin niya itong suwestyon ni Senator Pimentel. Dahil saan ka pa makita na transaksyon or katiwalian kung saan na-suspend yung mga opisyales ng gobyerno, pero yung mga contractor, siyempre kung kumita man yung nasa gobyerno, mas kumita yung mga contractor. Pero bakit hindi lang man naisama yung contractor at hindi lang man na-blacklist hanggang ngayon yung contractor kahit meron ng recommendation ng COA dito sa bagay nito? So yun. Kaya sumali na po dito yung grupo po. Meron na po mga pribadong grupo na lumalaban rin para dito sa issue na ito. Kasama na po itong Digital Pinoys na grupo na pinipressure rin nila yung ombudsman to go after these companies. At tayo rin po, we can also do our part by sharing this vlog, sharing it to friends and relatives para we can help pressure the ombudsman. Tell your friends to mag-ingay tayo sa social media para umabot ito sa atensyon ng ombudsman at kahit ng Malacanang. And please ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel dahil tututukan po natin itong issue na ito. So sabi po nitong Digital Pinoys led by their leader na si Ronald Gustillo, eh dapat daw yung lahat daw ng contractors isama daw sa kaso at file na ng kaso sa kanila at tanggalin, i-blacklist na sila or pagbawalan na sila sumali sa mga government transaction. Sabi pa ng grupo na ito, where is the hesitation coming from?
We cannot help but question whether PS-DBM is in collusion with these suppliers, leading to such reluctance. So tama itong tanong nila. Bakit? Bakit ayaw or bakit takot ang ombudsman? Bakit nagdadalawang isipan sila na kasuhan itong kumpanya na ito at mga executives dito? At alam natin, siyempre, na-divest na ng interest ito si Zaldy Co. Pero still, kung head siya ng company nito when this transaction happened, or mga anak ba niya or mga executives ba niya involved dito, then there should be action, legal action should be taken against them. So sabi nitong grupo na Digital Pinoys na parang meron talaga kakuntsaba, hindi lang itong private companies at saka yung sira Christopher Lao na bata ni Duterte no, at mga Duterte boys, kundi pati ito na rin mga private companies. So this is we are supporting this call from Senator Pimentel, and let us make noise in social media dahil tututukan po natin itong issue na ito because this is like robbing us over and over again. You know, the only way to stop corruption kung may certainty of prosecution, yung matakot ba yung mga official natin o mga kahit mga private partners nila na kung gumawa sila ng katiwalian, makukulong sila. And that is the situation in other countries, in advanced countries. Kaya wala gaanong katiwalian sa kanila. Dito kasi, nire-reward pa, ine-elect pa president, kahit ang tatay magnanakaw. So, that is the Philippines we have now. So, but andito pa rin tayo. We are 110 million Filipinos. We outnumber these officials. Let us use our power starting sa online. Tulad ng itong ginagawa ng mga Digital Pinoys na grupo na ito. So thank you very much for watching. And don't forget to ask your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean channel as well. And I'll be seeing you in my next vlog.